Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueño. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is December twelve, araw po ng Huwebes. Isang araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin. And this time, dito po ulit tayo sa ating temporary palengke ng Sangitan na narito po sa ating barangay uh, San Isidro. Samahan niyo po mag-update para malaman po natin yung mga retail price ng mga bilhin dito tulad ng baboy, manok, baka, prutas, gulay, at kung ano-ano pa. Kaya samahan niyo po ako para pagpunta niyo po dito, alam niyo na po kung magkano ang budget ang dadalhin niyo at kung anong ulam ang inyong bibilin. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, samahan niyo na po ang mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Ate Dory Meat Store. Alamin po natin yung presyo ng mga baboy ngayon. Ayan po, napakasipag ng aking kaibigan nito si Ate Dory. Ate Dory, good morning po.
Good morning, Sir Dante.
Ah, kamusta yung ano dito, yung bentahan? Okay naman ba?
Okay naman.
Oy, December na po ah. Tiyak, mabili po tayo ngayon. Alamin lang natin yung mga asking price ng mga, ay, yung mga asking price, yung mga retail price ng ating mga bilhin dito para may idea yung mga mamimili natin, Ate Dory. Ah. Una-una, sa patiner po tayo. Magkano po yung isang kilo ng patiner?
Ang partner ngayon, three twenty sa laman.
O, three hundred twenty sa laman. O.
Ano po, pata, two hundred eighty.
Ay, pata, two hundred, two eighty, two hundred eighty.
two eighty. Pata, ribs, buntot,
O, ayun. Tapos yung mga, mga ano natin, yung mga tag dito, yung oh, timplado na katulad ng ating ano, itong lumpia, itong lumpia muna.
templado natin. Buksan mo yung part. Lumpia, three hundred.
three hundred per kilo yan ano.
Yes.
Itong ating ano, binabad, three hundred.
three hundred. Barbecue po, open mo.
Ito may bar, ito napakasarap nito eh. Alam ko mabili ka ngayon ano. Itong magkano itong barbecue natin? Magkano Ate Dory ito?
three twenty.
O, three hundred twenty. Sa ano pala, itsura pala, mukhang masarap na ano, katakam-takam. Ay, lalo na nitong December, ano. Itong ating tag dito.
Sino? Sino po? three hundred.
O, three hundred din. Eh, yung mga longganisa natin, iba-iba yata ang longganisa mo.
Garlic longganisa natin, three hundred special.
Ano to? Special. Itong special, three hundred. Eh, yung ano natin, yung ordinary, two hundred.
two hundred.
Eh, ito ba't may ganitong kulay?
Hamonado natin.
Ay, hamonado, magkano itong hamonado?
Ordinary hamonado, two hundred.
Two,
Special na hamonado, three hundred.
three hundred special, two hundred yung ano. Ah, uh, etong ganito.
Ano ba yan? Ay, yung ano, semi-special yan
Oh, may, may semi pa pala, no?
Meron, meron na kayo pakikita. Yung ulong lechonin, Sir Dante.
Ayan. Oh, ayan.
Ito, napapanahon.
Ito, kasi minsan di naman nila kaya maglitsyon ng buhay, no? Kaya minsan, oh, ito, kaganda naman, no?
Ayan, panlechon, no, maganda.
Ang laki. Ano to, patiner ba yan?
Patiner, ulo ng...
Oh, ito si Prinsipe. Ang aking mag... Ayan, ayan, oh.
Ayan, kung gusto nilang umorder ng panlechon, ay ito.
Ayan, hanggang, mag, hanggang maaga, kailangan magano na sila, no? Ayan, oh.
Ayan, ganyan kalaman ang
Ayan, malaman naman. Kasi yung iba kasi hindi, ka, hindi afford yung buo, eh. Ayan, oh, di ba? Pwede na yan, oh.
two eighty, isang kilo nito.
Magkano, yung, magkano sa isang kilong ganyan?
two hundred eighty.
Yan, ha. Depende sa kilo yan, ha.
Ah, depende. Tingnan nga natin.
Katulad yan, tingnan natin kung ilang kilo.
Ayan. two four eighty-nine sa two eighty. Kunin eight point eight.
Ayan, eight point eight na kilo, bali two thousand four hundred eighty na. Palagay na natin, ayan. Yung mga hindi can afford na maglitsyon ng buo, kasi yung buo, fifteen thousand na yata ngayon eh. And uh, kung gusto nyo magpa-reserve hanggang maaga, ito po yun, uh, Dory Soriano Agustin, Meat Store. Ayan po yung cellphone na ni Ate Dory yan. Tawagan nyo lang po at maaari na po kayo mag-order kahit kailan yan. Di ba? Pa-reserve na kayo sa Pasko kayo bagong taon. Ayan, oh. Para may...
Original na patiner lahat ng manok.
Ah, puro patiner. Eh yung, yung O S natin, magkano?
Ay, hindi ako nag-
Oh, walang O S. Kasi mas maganda talaga patiner na. Yan, salamat Ate Dory. Oh, message tayo sa mga ano natin.
Ang message ko sa lahat ng namimili, suriin po natin yung ating baboy na bibilin.
Oh.
Dalawang klase po kasi may inahin, merong patiner. Madali naman pong makilala yan.
Ate Dory, mukhang blooming, kakaganda mo eh. <laughs> Eh, oh, oh, ayan, oh.
Okay, Nanay Dory, siguradong patiner mabibili niyo.
Huwag niyo kalimutan si anak mo. Ayan ah.
Siyempre, ang aming Mister Palengke, si Sir Dante, simula't simula, katulong na namin kay
Ah, ayan. Ayan. Okay, salamat Ate Dory. Pero blooming ka ngayon.
Thank you, Sir.
<laughs> Okay, salamat Ate Dory. Oh, dito tayo sa ano, manok naman. Kanina baboy, ngayon yung manok naman. Tingnan niya, napakaganda ng manok niya. Siyempre, maganda din yung tindera. Ayan, ah. Okay. Madam, magkano ang isang kilong manok natin ngayon?
one eighty-five po.
one eighty-five. Nitong December ba, nitong mga ha- darating holiday, tataas ba yung manok natin? Yan, tataas mo daw, madam. Kailangan nakaano na tayo, naka-reserve na tayo, no? Kasi nga, Pasko, ano, kailangan pala mag-imbak na tayo ng manok, eh, no? Ayan, ini-imbak na ni madam. Yan. Yan, madam, mapapanood niyo to sa Mister Palengke ng Cabanatuan City, ha? Yan, sa video natin. Magkano nga yan? Magkano ulit isang kilo? one eighty yung buo yun, ha? Pero pag bumili ka ng ganyan, yung
one eighty-five.
one eighty-five. Eh, yung ganito natin na tawag dito, balay, ba, atay, balon, balon. Oh, one eighty yan. Basta ang manok ngayon natin nasa one eighty, one eighty-five. Eh, yung mga ano natin, yung paa, magkano? one twenty. Eh, yung isaw,
forty,
forty, thirty, yan. Ayan. Yan. Dito po yan ha, sa San Isidro, ano. Okay, salamat. Ay, sa kaibigan ko, ang dami. Ay, magkano malinis na isaw natin? Ito yung malinis. Magkano? ninety. Itong laga, one ten. Yan. Ay, yung ating mga ulong ganito, thirty-five. Itong ating, anong tawag dito? Ha? Ano? Oven. Magkano yung ganyan?
one seventy.
one seventy, yan. Mukhang tinanghali ka na yata.
Oo, gagayak na ako.
Gagayak na. Okay, salamat. Ay, magkano yung paa ng manok mo? Yung paa ng manok ha, hindi yung paa mo ha. Ito, ito suki ko ito eh. Magkano yung paa ng manok mo natin? Yung malinis na?
Malinis?
O, ito.
Marumi, wala kaming malinis.
Ay, ay, yung, mar- yung ganyan. Magkano yung ganyan?
one ten, one twenty.
one ten, one twenty. Itong ganito natin, natin balon-balunan.
Da?
Oo.
one eighty-five.
one eighty-five. Yan. Salamat. Ere sa suki kong tilapia. Ayan o. Eh, tingnan niya. Ayan. Kagwapo ng tindero. Gwapa din yung mga tindera, no? Ayan. Magkano yung live natin ngayon?
Ang malalaki po, one thirty.
one thirty. Oh, yan, oh. Mabili ba ngayon? Ayan na. <laughs> Mat.
Kaya nababargain sila, be.
Okay. Salamat. Si ano ha? Si Mister Palengke. Ay, magkano ulit yung bangus natin?
one eighty-five.
one eighty-five itong malaki, medium, medium, small, itong pangkalamares, one sixty, ano?
Small, yan.
Okay. Salamat, boss. Ito, hito. Ito yung masarap. Masarap to yung pag hiniwa mo manipis na manipis, no? Magkano yung ganitong hito natin ngayon? one ten, yan. Libre linis na yan. Oh, okay. Pogi pa yung tindero. Ayun, ganun sana. Mga, mga idol ko, nakangiti na. Ay, magkano yung daing natin ganito?
one twenty na, boss.
Masarap ba yan?
Masarap yan.
Malilimutan mo yung pangalan mo pag...
Pag nakain yan.
Ayun, ayun ang ano dun eh, maganda din. Eh, malilimutan yung pangalan, magkakaroon ng Alzheimer, no? Yung pampano, magkano?
Ah, one twenty.
one twenty. Yeah. Okay, salamat. Ay, anong isda to, madam?
Ah, Chapeta, boss.
Chapeta, magkano per kilo ng chapeta?
one four, one fifty.
one fifty. Ito, salay.
Ah, sa may Ah, one eighty.
Magkano yung salay? Ito yung magandang kaibigan ko, pero yung boses maganda din. Ayan, ayan. Ay! Ang kaibigan ko! <laughs> Ito sa binibilang ko pa ng isda. Oy, anong isda to, madam? Talakitok ba to?
Opo.
Magkano yung talakitok natin ito?
Po.
Ha?
four hundred. Ito yung isa, isdang dagat, di ba? Eh, yung gano'n, ano isda yun?
Matang baka,
Eh, yung mata. three twenty, matambaka. Ito, ang, at lamarang bata. Ano ito?
yeah, tanigi.
Tanigi, magkano yung tanigi per kilo? four fifty. O, four, okay. four. Ah, dito tayo sa boss natin. Boss, magkano yung ganitong ano natin?
Po, Mister Palengke.
four twenty ang tawag sa uh, ano pusit na yan?
Original.
Original, four twenty.
Native.
Eh, yung sa ating ano, ito.
Ayan po, two fifty.
two fifty ang tawag dito, dalagang bukid, two forty.
two forty.
Eh, sa lapad, itong labahita, two sixty, eh, yung gano'n ang tawag yan?
two sixty po ilapad. two sixty rin po. Labo-labo, three sixty.
Kaganda naman ang tindero. Iyaw, ganun sana. Siyempre, pogi din yung tindero dito. Yan. Okay, salamat. Dito sa mga baka. Pro, baka ba't po ito? Baka na frozen? Baka po. Ah, labot. Eh, itong ganito, ang ano, magkano yung ganyan? Ah, one fifty.
one fifty lang po.
Ano yan yung masarap sa, ano yan, yung sa goto?
Goto.
Oh, yung goto, kare-kare, ganun. Eh, yung ganito sa papa ito.
Opo, babae.
Magkano yung ganito?
one forty lang po, ha.
one forty. Ano pa ba? Yan. Ito lang sa ano, sa papaya, ito yung sa goto, ano? Eh, yung gano'n, ano ba yun?
Bato po ng baboy.
Bato ng baboy.
Ni, puso.
Pa paano, ano niluluto? Sa anong luto yun?
Sa papay po, ayan.
Saan?
Papay.
Papait ito.
Pwede rin po sa tinumis, bopis, at pansisig.
Lumi. Itong ganito. Yan. Bali, baboy ba to?
Opo.
Okay, salamat. Kaganda lalaki ng ating interview. Eh, malalaking puso tayo. Magkano ganito? Masarap iyaw itong ganito. Magkano yung ganito? Ha?
one sixty.
one sixty, okay. Dito po tayo sa bigas. Ayan. May balita ko may pagtaas ang bigas ngayon. Meron ba?
Hindi naman, hindi.
Wala naman. Okay lang, ganito pa rin. Katulad dito fifty, ano ba to?
Regular meal, uh, well milled rice.
Oh. Well milled dry ito. Ayun, malaki sixty-five. Itong fifty-two natin, long grain. Ito,
Puro well milled yan. Special sa dalawa.
oh, itong special, ayan oh. Wala pa rin pagtaas yung ating ano, no. Oh, bigas yan.
forty-eight pinakamababa.
Pinakamababa, forty-eight, ano. Oh, okay, salamat. Ito, sa mga gusto magtuyo dyan, meron tayong one twenty, one eighty per kilo. Ayan, pag, pag one fourth man, forty-five, ayan, two hundred. Ay, magkano po yung ganyan natin, ano, uh, tag dito? Pa? eight hundred. Sa ano po natin, sa dilis? four hundred. Sa ganito pong pusit? one thousand per kilo po yun, ha. Ayun, okay. Salamat po. Yan po, pag gusto niyong bumili ng mga dried fish, dito lang po.
Dito sa kaibigan ko, alamin natin yung presyo ng bawang sibuyas. Boss, magkano yung ganito natin bawang ngayon? Per kilo ha? Ah, sibuyas to, sibuyas pala muna.
Ah, sibuyas ninety,
ninety sa bawang.
one, one twenty,
one twenty. Sa munggo natin ganito, ilan, mag, ilan ba to? One fourth?
one four, twenty-two,
Magkano yan? twenty-two. Eh sa puti natin yung sibuyas, sixty-five. Ayun.
five,
Ayan, oh, meron na. Ito sa luya,
ah, one ten,
one ten. May maganda pala nag-aayos ng ano ba yung inaayos niya? <laughs> Ah, kumakain din si Madam. Ayun, ganito natin ano nga sibuyas natin puti.
ah, yan, seventy-five.
Oo. seventy-five. Yan. Maraming salamat, boss. Yan sa mga itlog naman po, ito yung mga presyo. Merong eight fifty, may nine, nine pesos, nine fifty-eight, may seven rin. May seven fifty, depende po sa size. Yan ang iba't iba. Eh boss, magkano yung kulay, ay, pula natin itlog? Magkano?
thirteen po.
thirteen. Eh, ang tawag dito?
Um, danggit.
Danggit, magkano danggit?
one one.
one one ito.
Flying fish, two forty po.
ninety to forty ito.
Bonsak, one thousand.
Ang tawag dito? one, one, ito.
Bonsak. Ah, one one kilo, crispy dilis.
Spidilis. Itong tawag dito, pusit, nalapad, magkano yan?
Pusit. one two.
one to yung sa haba natin pusit.
eight hundred.
Ayun. Sa mga tuyo natin.
May fifty po, one fourth, may sixty, one fourth.
Ayun. Oh, kaganda. Pumapayat kaya ata. Sumisexy yung ating tindera dito. Salamat. Dito po sa taas, may mga gulay po tayo nagtitinda dito. Ayan, ang dami. Pero doon sa baba, meron din. Puntahan natin sa baba. Hindi lang po sa taas may nagtitinda, pati sa baba meron po. Ayan po. Alamin natin mga presyo dito sa baba. Ay Brad, good morning. Ito naman yung mga nagkakariton na nagtitinda ng mga prutas. Yan. Ito yung idol ko to. Dito puntahan natin. Baka akala lang nila sa taas lang may tindang gulay. Dito rin po sa baba meron. Dito tayo mag-interview ngayon ng ano, ng gulay bagay. Ayun oh. Ang dami po. Ayun yung idol kong macho man. Ayun. Dito tayo sa ano, sa pwesto nila Madam Gladys. Kasi sila Madam Gladys merong uh, pwesto doon sa Baksakan. Siyempre meron din dito sa ano, uh, palengke natin sa San Isidro.
Kung may pogi sa bagsakan, may mga pogi din dito sa
Si- eh, siyempre naman, ayan. Ito, eh, kilalang kilala natin ito mga ito. Boss, magtatanong lang tayo ng per kilo ha. Magkano yung per kilo ng ating repolyo? forty-five. forty-five per kilo sa carrots.
one twenty. Sa sayote, forty-five.
forty-five.
Sa patatas, one ten.
one ten.
Dito sa bell natin pula.
three twenty.
Sa green, three hundred.
three hundred.
Eh yung ating ano, yung ano, to.
Ay, Yakon, twenty-five.
twenty-five sa lemon.
one twenty.
Sa celery natin,
one forty.
one forty sa leeks.
one twenty.
Sa labanos.
Labanos, thirty-five.
Sa green ice.
one fifty.
Yan. Maraming salamat, boss. Ayan. Ito yung mga kaibigan. Oy. Ay, anong tawag dito sa ano to?
Turo po, turo.
Turo, magkano yung turo isang ganito?
Isang ganyan po.
Oh.
Ay, ang quinse lang po yan.
quinse. Sa kalabasa natin yung ganito.
Yung malaki. twenty po, isang hiwa.
twenty. Yan sa kapa natin.
twenty-one po.
Sa isang upo, magkano?
twenty-five, twenty.
Oh, sa saluyot, quinse.
Saluyot po, quinse.
Eh, yung sitaw natin, one hundred.
one hundred po.
Maraming mang salamat.
Mister Palengke.
Okay. <laughs> Good morning. Ayan po, marami din po nagtitinda dito ng gulay. Baka akala nyo sa taas lang ha. Kaya pwede po kayong bumaba dito sa ating uh, mga nagtitinda dito sa baba. Ayan ang idol ko. Kinukunan, baka kasi akala nila doon lang sa taas may nagbebenta ng gulay. Dito meron din. Ito, sa kaibigan natin. Ay, magkano yung ano natin ngayon? Itong tawag dito sa beans. Per kilo.
one hundred, sir.
one hundred. Yan. Sa patatas magkano? ninety. Ito sa siling ano natin ganito.
two fifty.
two fifty. Okay, salamat. Pumapayat ka na ata ngayon. Magkano yung ganito natin siling ano, ito, ito gold, eh, sa idol ko nga pala ito. Ay, ano, ito gold to eh, no? twenty. Eh, yung talong natin per kilo. seventy-five sa sigarilyas. Sa ampalaya. one ten. Yan. Kagandang lalaki na in-interview. Ano?
Siyempre po ah.
Ah, <laughs> yung isang suki ko dito. Boss, magkano yung isang kilo ng repolyo natin ngayon?
forty-five po.
forty-five sa pechay natin.
forty-five din po.
forty-five ah. E natandaan nyo po, hindi lang po sa taas may mga tindang gulay. Dito po sa baba, napakadami. Salamat, boss. Dito marami din nagtitinda ng kal. Ay, magkano yung kal natin?
one hundred.
one hundred. Eh, yung ganito natin. Ang tawag dito?
one hundred.
Ang tawag dito?
Guya.
Guya, one hundred. one hundred yung kal, one hundred yung guya. Ayan o. Ayan.
Yung masisipag kong kaibigan, ayan, oh. Ayan. Oo. Oo nga eh. Tinatanong natin yung mga presyo dito eh, no? Ayan. Oh, good morning. Ayan, ito yung masisipag kong kaibigan na nagtitinda dito. Ayan, ah. Kagaganda ng mga tindera dito, ano? Oo.
Yan. Ito boses.
Ah.
Ay!
Ah.
Hinahanap ko si Kuya Dante. Ayan na. Wala, Kuya Dante.
Oh, ano ba?
Eh, hello po.
Oo. Huwag niyo kakalimutan si Mister Palengke, ah.
Eh, meron kaming boses sana sa'yo.
Oh, ayun nga.
Dapat eh, boses mo naman kami.
Kaya nga ako nga si Mister Palengke ang boses ng tindera dito.
O, eh, yun nga, eh, sabi ko dun sa inaano mo, eh, ano, eh, yung pag-peak season naman po sana, eh, pa, pabayaan naman muna kaming magtinda hanggang tanghali rito, eh.
Ah. Oo nga eh. Eh, kailangan, kailangan kumita tayo eh, no?
Opo, eh kasi napakatumal.
Tumal ba?
Eh, opo, matumal ngayon.
December, matumal. Dapat mabili ngayon, ah.
Eh, yun nga po eh, tapos eh, ang aga-aga naman mga naniningil.
Oh.
Mm, eh, totoo lang po kami, eh, kami talaga totoong tao ang sinasabi namin sana.
Ayan. Sana mabigyan natin ng magandang mga ano to, pwesto, ano.
Oo, hanggang tanghali man lang kami sana rito.
Yung di sila nakakaabala, medyo na, nakakabenta, no?
Opo, eh kasi alas siyete pa lang pinaalis na kami, eh, lalo na kung umulan, eh de, ala, natatakluban lang namin.
Ayun, ganun sa.
Katulad kahapon, oh, umulan, eh alas siyete pa lang pinag-aano na kami.
Okay. Ayan nyo, pinag-aaralan ng ating ano yan, ha, ng opisina kung paano kayo magagan-, malalagay sa maganda.
Mahal na Mayor Jay, oh, may, Mayor Maika.
Oh. Oh, siyempre si Mayora, di kayo papabayan. Pati lalo na sa opisina natin si...
Mayor Maika, peak season naman po, hayaan nyo naman po sana kami makapagtinda.
Oh, gagawa ng paraan ni Chief Ronnie yan.
Hanggang ano, hanggang tanghali man lang, oh.
Okay. Okay.
Oh.
Yan.
Para naman po kami naman po eh kumita hanggang Pasko.
Kumita.
Wala naman po kami pang ano, mga pambili ng mga damit-damit ng mga apo-apo namin.
Oo. Ayan, okay.
Sabi ko, ibulong mo lang kay Kuya Dante. Eh kaso naman wala daw siyang boss, baka daw siya mapagalitan.
Oo. Oo.
Hindi magagalit yun, mabait yun.
Okay, sige, sige, sige.
Opo, sige.
Salamat.
O, Kuya Dante ah.
Oo.
Tandaan mo, ikaw boses namin. twenty-four.
Oo. Thank you. Ay! Ay, <laughs> ala ko sino ito. Okay.
Yan, naka-vlog. Vlogger yan. I-vlog niya yan.
Dito po sa ating mga prutas.
Kay Apostol Pedro, ganito po ang sabi ng Banal na Kasulatan sa Acts eight thirty-seven, nang marinig nga nila ito, ay nangasaktan ang kanilang puso at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol, mga kapatid, anong gagawin natin?
Ayan, may mansanas po sa mansanas, may apat sandaan, may thirty-five, Fuji apple, ito dalandan, thirty-five, peras, tatlo sandaan, orange, tatlo sandaan, lemon, twenty isa. Ayan, may presyo na, tatlo sandaan, mansanas meron, may lima pa.
Yung, yung mga kaibigan, ang tanong ng mga uh, tao sa mga apostol.
Yung ating ano, yung ating uh, pakwan, three hundred, yan.
Nang marinig ng pangangaral ng salita ng Diyos, ano ang tanong ng mga tao?
Kaganda ng tindera. Eh, mga saging dito, lakat ano, seventy, sixty, saba, thirty, twenty-eight.
Sa pangalan ni Jesu Cristo, sa ipagpapatawad ng kasalanan, at tatanggalin ko ang kaloob ng Espiritu Santo.
Kaya po yung mga Panginoon, ang repentance po pala o ang
Eh, magkano yung kamatis natin, madam?
ay
One, one ten. Magkano?
one ten isang kilo?
belong sa ating mga sapagkat bago
Magkano?
No, nak- nakatawa ka, ano?
uh, na siya
Sila ko rin
Eh, yung ganyan talong, magkano?
sumampalataya, nandun na papasok ang
fifty po.
fifty. Eh, yung bilog natin ganito?
pagsisisi sa kasalanan.
Sandaan.
Yung ampalaya?
Kung ating ibabalik mga kaibigan sa talata
Ang palayang haba po, isang daan. Dito sa
Oh, yan,
Marcos,
native, isang daan.
yan.
labing-anim at talatang labing-anim, na ano ang huling bahagi na
Okay. Salamat. Boss, magkano yung kalamansi natin ngayon?
hugas
Kwento, yabang. <laughs> Nakita ko na naman yung idol ko. This time, naka-video ka ngayon. Ayan, sili nila nga panigang, forty, one fourth.
ito po ang sinabi ng Banal na sa katapuan, Kapitulo dalawampu't dalawa
Yan, salamat. Ayan po mga kapalengke, mga kasama natin dito sa Barangay San Isidro, Palengke ng Sangitan.
bakit ka
Ang ating pinaka-latest asking retail, ah, ang ating retail price update ng mga gulay dito.
ka ay magbautismo hugasan mo.
Muli po, samahan niyo po ako. Tuwing Huwebes po, andito ako. Sabado naman, nasa ano po tayo, Kapitan Pepe. Ito po muli ang inyong ah, kasama, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again next week. Bye-bye.